Ayun, so hello, what's up mga kalae? Ayan, meron tayong update ngayon mga kalae. Dito sa ating Janssen at VANDEMERWE. Ayan mga kalae. So nagpisa na nga siya kaninang umaga ng isang itlog at ngayong hapon yung isang itlog niya mga kalae. Napisa, halos sabay niyang pinisa yung itlog. Napakagaling talaga magpisa ng pares na to mga kalae. Grabe, napakagaling. So yun nga ano, may bago na siyang inakay. So titingnan natin kung anong itsura na ng kanilang mga inakay kasi kapipisa nga laang mga kalae. Ayan, medyo alang, ano, tapang oh. Ano, tingnan natin, tingnan natin. Ayan oh. Yun oh, dalawa na oh. Dalawa na, kita nyo mga kalae. Yun oh, dalawa na oh. Dalawa na. Ayan, ganun kalupit yan mga kalae. Ayan oh, tapang oh, tapang oh. Tapang oh. Ayan oh. Ayan, pare, ito yung Janssen natin. Ayan oh. Ayan oh. APRP yan niya mga kalae. Ayan oh. Tsaka ito yung ating VANDEMERWE. So yun nga mga kalae, ano. So dito ko na muna tatapusin tong video to para sa araw na to. Kaya ikaw nanonood, magyakag ka pa, aray. So bye-bye.